Hello, good morning. Dito sa Taytay. Ano, mamimili kami ng kapatid ko. Ayan, yung ate ko. Mamimili tayo dito si Mura dito. Ayan, challenge natin yung sarili natin sa halagang 1,000. Magkano ba pera? <laughs> Sa halagang, tingnan natin kung magkano yung ilan yung mabibili ng sa halagang 1,000 muna. Ayan. Challenge natin yung sarili natin kung ano yung mga bibili na mabibili natin sa ating vlog for today. Ayan, Taytay Market. Shout out sa inyo sa mga tindera dito. Miss, magkano dito sa short? Pabili nga ako dito. Ito, 3. Isipin mo, 35 lang. Oh, good. Tatlo na siya.
Ano?
At dito, 3 for 100. Mura, ano? Kasya to sa katulad kong jubis.
25 to 36 po waistline niya naman pag nasa katawan.
Ay, gano'n. Stretchable naman yan, oh.
May mga turnuhan ma'am.
So, ayan, oh. Sarang 1,000. Dito natin kung ano mga mabibili natin sa 1,000. So, sige po, ito po. So, bakit tayo magkawalaan? Ah, sige, sige.
Ano pa po?
Ayan. Red. Tsaka, ito. May mga sando-sando ka ng pambata?
Pang ilang taon po?
Ah, pang 3 years old na lalaki.
Ay, wala, ma'am.
Wala. Ano lang meron, be?
Pang ano lang po.
Pang, ay, mga ganyan lang.
Wala ko rin pambata ko eh. Pambata ko po terno.
Yan.
Kaso yan na lang.
Magkano yung mga ganyan na sando-sando?
Ano po, 40 po. Wholesale.
Ha?
40.
Hindi ba 3 for 1 din? <laughs> O, sige na.
Pag tatlo po.
Para naman ano,
105. Kaso 105 yun, ma'am.
okay lang.
Okay lang po. Anong kulay po?
Beke sa anak ko eh.
Ito, ma'am. Hindi pa po.
Hindi ito, sa, pang slim lang kasi siya eh.
Ayan po.
Ito na lang.
Yung plain lang po.
Oo, yan na lang. Kasi baka hindi niya magustuhan yung mga bulaklakin.
Ito po, tatlong kulay.
O, sige, sige, yan na. So, ito, challenge ko yung sarili ko sa halagang 1,000 kung ano yung mga mabibili ko. <laughs> Kung makakabili ba ako na. Ang mura dito, <laughs> nakakatuwa. Galing pa akong Laguna, be.
Ay, Laguna.
<laughs> Tinesting namin mamili ng kapatid ko dito para ano.
105. 205. May 5 ka, ma'am?
Ah, titingnan ko.
O baka may barya ka, ma'am. Wala pala akong barya.
Wala nga eh.
Wala. Eh, dalawang 5 eh. Wait lang.
Sige lang.
Oh, wala akong ano. Wala. Wala pa naman yung kapatid ko. Ayun yung ano. Nasaan na yun? Dito yung kapatid ko. Mamimili din yun. Ay, nandiyan ka pala, sis. Pabarya muna kami.
Sige lang.
Ayan, ha?
Ah, dito lang ako.
Ayun yung babae.
Kaya nga, kaya mo hintayin mo ako. Dito lang ako.
Ayan, nandito na sa Taytay. Ayan. Pahingi ako ng ano, ng eco bag mo. Nakabili ka na? Bumili ako ng ano eh, short at saka ano eh. Ayan, para tayo nakakasimula na. Mura talaga dito, no? 3 1 na, 3 for 1 na ano, 100. Sana all.
Punuin mo yan, ah.
<laughs> Kunin ko daw to para may ilalagay ako, ah. Hindi mo ako mapera. Ikaw ang mapera. Ikaw ang dapat pagpuno.
Dito lang ako, oh.
Ah, sige, sige. Tagal ni ate, ah.
Pero pahingi ako 5 piso sa'yo.
10 lang, B. Ito.
Ma'am, 800.
Okay, thank you. Saan yung kapatid ko? Salamat.
Sa iyo, September 21.
Kapatid ko. Ano, nakabili ka na? <laughs> Ang mga nabili mo na?
Wala pa.
Wala pa?
Size nga ang piliin ko, be.
Ayan.
Dito lang ako sis ha.
Tebaruya, empanada.
May ilang taon, ma'am? May ilang taon po? Pajama po?
Spider-Man. Mga terno na. Ah, pwede ito pang 3 years old. 3.
Ito ma'am, ang 7.
Pag ikaw nawala. Kuha ka tatlo dito, ma'am. 180.
Ayan, ma'am. Ito si Kuromi to. Ito si Kuromi din to. Lahat ng Kuromi, ibigay ko, ma'am, ha. Pilian mo. Lahat ng kulay.
Mura talaga siya. Oh. Ayan oh, 50 pesos lang ang pair niya.
Ay, isa lang ba, ma'am?
Saan na dito? Isa,
Isa lang, ma'am? Tapos yung Ay, plus mo to. Ay, magkano ba yan? 90. 90, di 180. 180, ma'am. Ang cute, isabit lang doon, oh. May naglabas.
tatlo,
Hindi nakuha na ano.
apat. Ayan po. Pang 2. 2 pa lang naman. <laughs> In advance ko lang yung.
Wala ka lang, ma'am. Ano po? 200, ma'am. Wala?
Ito po.
Kala ko, 3K. Mamaya,
<laughs>
kasya naman to 3, pero madali na.
Oh, maliit naman siya. Hindi naman siya ganun kalaki.
304 in 1.
Opo. Ah, same ba ng ano? Ng color? Ay, sorry. Pinagkukuha ko. <laughs> Akala ko. Okay, salamat. Pang babae meron?
Ma'am, mga 8 may.
Ayan, kay Tana kasi meron na siya eh.
Ma'am, 150 po. Pahingin sa...
Hanap tayo para kay Alex. Ay, sorry po. Wala ka yung mga pangdala-dalaga. Kunyari, 12. Saan?
Ano ba, ma'am, hanap ko? Pajama o ano?
Mga pang araw-araw po.
Ay, ito, ma'am. Pandalaga, ma'am, oh. Ito.
Kasya kaya to? 12?
Yes po. Ito yan, ma'am, oh. Buksan mo.
Ito, blouse lang.
Ganyan.
Blouse lang yung 150.
Pandalaga yan, ma'am. May turn na po yan.
Yung, may terno yon yung pinakita ko.
Ayan po ba sa'yo? Ay, hindi.
Ah, turn na siya?
Blouse lang yun.
Blouse lang yon.
Yes.
Magkano ganyan, madam?
Dalawa 180, ma'am. Pandalaga na yan, ma'am. Ito yung mga kulay nito.
Yung ganitong kulay, ate.
Saan po? Ay, wala na yan, ma'am. Wala na yan.
Dalawa. Kasya ba yun sa ano? Medyo malaki kasi yung anak ko eh.
Ay, kasi ito sa akin, ma'am.
Kasya sa inyo?
Hindi pwedeng kunin to.
Ay, pwede rin, madam, kung gusto mo. Kaso, alikabok lang yan, ma'am. Okay lang ba sa'yo?
May color na pang ano, kasi ano yun eh, para siyang,
Okay lang sa'yo, ma'am, kahit maalikabok?
Wala bang color na parang panglalaki pero ganyang style?
Paano? Oh, panlalaki. Ito si Panda, ma'am.
Hindi naman lalaki. <laughs> Half-half.
Hindi, ayan. Pang bagay
Half,
Yan, pwede yan.
sa'yo. Ano?
<laughs> half-half lang. Kaya ayaw niyo ng mga
Ayan.
Blue.
Ayan.
ayan, ganito, ganito. Yung mga ganito, ayun yung mga pink-pink. Alam mo naman yun.
Ah.
Mga ganito tao.
O, ito yellow, ma'am, lakat.
Di ba pwede, ano? Wala bang tawad, charing? <laughs> Yun na ba yun?
Yun na yun, ma'am. Sale na yun.
<laughs> Sige na nga.
O, ma'am, owl. O, hindi naman to pink. Violet naman to, ma'am.
Okay na po ito.
Ilan ba, ma'am? Dalawa?
Ito na lang, at saka ito pala. Yan.
Tatlo, ma'am.
Hindi, dalawa lang.
Saan po dito? Ito?
Dalawa lang.
Ito, ito na?
Oo. Ano yan? Turn na yan?
Yes, ma'am. May shirt na po yan.
Ah, okay po. Ito po, oh.
Wala pa lang, ma'am, 200.
Wala eh. <laughs>
Ma'am, maraming pera na yung mga tao, ma'am.
Hindi naman.
Puro buo, ma'am, yung binibigay.
<laughs> Hindi naman. Diba? Sa halagang 1K, marami ka na mabibili dito kasi nga mura sila. Ayan. Mamaya uli, wait lang.